Magandang araw sa inyo mga idol. Uh, bali meron tayong pupuntahan na bahay sa gubat. Papasukin na natin mga idol ang bahay. Samahan niyo ako mga idol. Ito na yung bahay, oh. Papasukin natin sa gitna ng gubat yan. Napakagandang bahay talaga mga idol. Wow! Pinatay na ang ilaw mga idol. Ito na. Maganda na ang view nito. Basta pinatay na ang ilaw, maganda na ang view mga idol. Oh. Alas sais trenta.
Dire pag namin mga guest, nauna ko ng kuan dire solar ane mga suga dire sa gawas.
Napakaraming uh, kahoy. Ito na yung bahay mga idol. Papasukin natin, titingnan niya. Samahan niyo ako mga idol. Pasukin natin itong bahay na napakaganda. Grabe, sobrang ganda ng bahay na ito. Ngayon ako nakakita ng bahay sa gubat, sa pinakatuktok. Ito, akyat tayo sa ibabaw. Tingnan natin mga idol. Grabe, pure na kahoy. Napakagandang bahay nito. Ito, napakalinis. Hindi ko akalain na may ganitong bahay pala dito sa gitna ng gubat. Puro solar ang gamit ito mga idol. Tingnan nyo, ang ganda talaga. Nandito na ako sa ibabaw mga idol. Yun yung baba na yan. Grabe. Ang ganda dyan. Napakaraming kutsyon mga idol. Oh. Okay, balik na tayo mga idol. Punta naman tayo dito sa kabila. Uy, si Kanor. Ah, bali ito yung bantay dito. Katiwala sa bahay na napakaganda. Tinanong ko nga siya kung hindi siya natatakot dito. Nag-iisa lang siya rito. Ngayon dito naman kami sa may underground papunta. Oh, binuksan niya ang ilaw. Napakaganda talaga ng underground, oh. Grabe yung bahay na ito. Oh, ito. Kahit siguro mga singkwenta ka tao kaya siguro dito sa bahay na ito matulog. Kahit pa mga seventy ka tao siguro kaya. Napakaganda, daming kutsyon. Di ko akalain ganito pala kaganda ang bahay na ito sa gitna ng gubat. Okay, balik tayo dito mga idol sa Kabila papunta ang C R. Ah. Oh. Grabe, hindi ko na lang pinabuksan kasi uh, alam ko maganda na talaga yung uh, loob ng C R. Na ito na yung ano. Oh, dito kami idol sa ano. Grabe ang mga C R, dami C R oh. Isang bahay pero napakarami C R. Bastang wala nang katulad sa gitna ng gubat. Pag ganito ang bahay mo, kontento na. Grabe. Ilang ilang ano, ilang katre ang nakalagay. Okay, balik tayo dito, dito sa ibabaw. Balik tayo dito, tingnan naman natin dito sa ibabaw kung anong uh, mayroon dito. Oh, ito mga idol oh. Dahil malamig ang uh, lugar na ito, mayroon itong heater ng kahoy. Kung pwede mo magtambay dyan, mainit yan. Hindi ka lalamigin kapag uh, may apoy na. Kasi dito sa lugar na ito, napakalamig daw dito. Basta gumabi na. At ito naman yung isang kwarto na napakaganda. Ah, grabe ganda ng kwarto dito. Oh. Lamshit, nindot kayo. Gwapong gwapo kayo ang lugar. Pagka ganito ang lugar, talagang ah, ang sarap siguro matulog. Relax na relax. Yan, bubuksan mo lang yung idol. Makita mo na ang ano, Mount Apo nun. Ang gubat. Okay, dito naman tayo sa kabila. O, dito, dito. Pupunta ako dito sa may pala, ano, ah, grabe, hindi lang na binuksan lahat ang ilaw. Grabe, napakagandang bahay nito mga idol. Sus, may ganito ka lang bahay. Masayang masaya na ang buhay. Ito mga idol, oh, ayun na yung Mount Apo mga idol, oh. Na sentro talaga, kitang kita talaga yung Mount Apo. Bali, ang oras natin mga alas sais idol. Pag video rito, kung araw siguro, mas siguro mas maganda siguro ang view dito. Napa sila, meron pa silang ano, ah, video kehan. Ayan, may T V oh. Pwede tayong mag-video okay dyan mga idol. Tsaka napakaganda ang lamisa. Solid kayo naka, na lamisa oh. Malinis, walang ano, walang ka abog-abog. Pagka ganito kaganda talaga ang bahay mo, grabe, di mo kaya. Oh, pati ito, oh, ang ganda talaga dito, oh. Ang mga kusina, kumpleto ang gamit. Oh.
Parang nabalitaan ko yata, parang ten K yata ang, ah, twenty-four hours dire dito sa bahay na ito. Kapag magbayad, ten K ang twenty-four hours siguro. Murang-mura na mga idol kasi kumpletong-kumpleto na ng gamit. Kung sa pagkain naman, mayroon din kasi order ka lang. May mga binuhi na manok sa labas, mayroon pang repo. Gumagana yan mga idol. Walang sira yan. Hmm, ganda ng C R. Tapos kapag nilalamig ka pa, pwede ka pang magano, maligo ng mainit na tubig. Talagang hindi talaga lugi, hindi talaga lugi kapag ganito ang tutulugan mo, ang tatambayan mo sa loob ng twenty-four oras. Kung gusto ka talaga makarelax ng sobra dito, napakaganda talaga dito mga idol. Gubat na gubat. Oh, kumpletong gamit mga idol, may gasol, lahat. Lahat may laman yan. Naka-ready to use na yan. Ito, gatungan natin, lagyan natin ng kahoy ito. Pag nilalamig na, ah, bastang, bastante ang kinabuhi. Ang buhay natin ito, relax na relax. Ang init pa nga yan kahit wala nang apoy. Hmm. Talagang napakaganda. Wala na talagang masabi rito sa lugar na ito. Grabe ang mga ilaw, mga solar. Mayroon din yung kuryente. Para kung hindi na kaya ng solar, kuryente naman ang gagamitin. Grabe ganda mga idol.